Melissa Rex.
Ano ba?
Melissa Rex.
Hindi.
Hindi, joke lang. <laughs> Lisa Rex ha.
Eddie po.
Apa, Eddie po. Eddie, wow. Ay. Mga Papsi, may pick up tayo dito sa IBM Plaza. Sa may Eastwood, Bagong Bayan mga kapaps. IBM. Mag-U-turn tayo dito. Ma'am, nandito na po ako sa IBM. Sa tapat mismo, IBM ba saan? Ma'am, nandito po ako sa IBM sa may BDO.
Okay, okay.
Okay, salamat. Anong ipapadala po?
Pagkain lang po.
Marami po ba?
Paper bag lang.
Ma'am, pakiano na lang sa may plastic po ba yan?
May naka-paper bag po.
Pakiano na lang sana ma'am kasi wala kasi akong lagayan na ano po. Para mailagay ko siya ng maayos para hindi matapon po. Okay, salamat po. Andito na tayo mga kapaps. Bababa na daw siya. IBM Plaza. Andito. Okay mga kapaps. Okay. Antayin tayo lang siya natin mga kapaps. Papuntang Cainta to mga kapaps sa may Balibio. Tamang-tama, pauwi na tayo mga kapaps eh. Kaya kinuha natin to. Ay ma'am, ano pangalan po? Melissa Rex.
Ano ba?
Melissa Rex.
Hindi.
Hindi, joke lang. <laughs> Lisa Rex ha.
Eddie po.
Apa, Eddie po. Eddie, wow. Ay, hindi naman tumatapon ma'am. Walang sabaw.
Wala, wala.
Okay, salamat. Kahit dito na lang po lang.
Okay. Yung bayad na lang po sa nanay ko.
Oh, sige po ma'am, salamat po.
Red Gate po yun.
Red Gate. Okay, salamat po. Okay po. Salamat po. Okay. Mga kapaps, na-pick up na po natin. Papuntang Bali Golf to mga kapaps. Tama-tama mga kapaps kasi natin si Inday. Kaya tamang-tama may nakuha tayo mga kapaps. Dito tayo dadaan mga kapaps sa kabila kasi sarado yung tulay dyan. Tayo mga kapapsi sa may Marcos Highway, malapit na mga kapapsi. Masilayan na natin yung SM Marikina.
Walang traffic dito mga kapapsi pag dito dumaan eh. Kasi sa Ortigas kadaan matraffic pa eh. Okay. Malapit na tayo. Nandito na tayo mga kapapsi sa Valley Golf. May di-deliver tayo dito mga kapapsi galing Bagong Bayan kanina mga kapapsi. Papasok na tayo sa subdivision mga kapapsi ng Valley Golf. Valley Golf. Dito tayo sa anong Apple Executive ba to? Madam, ano po? Palm Street, corner Apple Street.
Deliver?
Opo, deliver.
May ticket na po.
Po?
May ticket.
Oh, magkano?
Hindi.
Oh, sige, sabihan ko doon. Sige po. Palm. Corner Apple. Palm. Ito. Okay, madam pala to. Ah, Birch. Palm. Corner Apple. Aspin. Sa taas ata to mga kapaps. Ayun. Saan kaya to? Number 2. Tawagan natin mga kapaps. Lalamove! Ah, nandito. Hi, ma'am. Tawagan ko pa sana eh. Buti lumabas po kayo. Anong pangalan niyo po, ma'am?
Letty, ilan?
Leticia Ilagan. Parang si ano niyo si Mayor Ilagan?
Ay, ewan ko.
<laughs>
Sabi nila kamag-anak.
Ah, kamag-anak niyo.
Hindi namin natitrace.
Mayor Ilagan. Dating mayor po yun ng Cainta, no?
Mon Ilagan.
Amon Ilagan, ano? May babayaran po tayo doon, madam, sa ano?
10 pesos.
Opo.
8, parang 90 plus 10, 100.
Ah, sige po. Salamat po, madam.
Ilagan. Sikat dati ng mga ano yan dito mga kapaps. Mayor Mon Ilagan. Okay mga kapaps, na i-deliver na natin. Tamang-tama mga kapaps kasi pauwi na din tayo mga kapaps. Magna 9 na ng gabi mga kapapsi. Okay, let's go. Salamat sa Diyos dahil nakakarating tayo sa ating paroroon sa ating. Okay, thank you. Walang ticket na, no? Okay, salamat.